Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!
Ano po yung ka- kasalukuyang problema po ng health sector now? Kasi po, mabilis lang po nasagot. Bakit napakamahal magpa-ospital? How do we basically address that? Sa Amerika kasi napakaganda ng health insurance system nila eh, do? Dito hindi. Mabilis lang po, ano mga pwede natin gawin para naman maging affordable sa mga kababayan natin po ang ah, ang gastusin pagdating po sa pagpapagamot?
That's very true.
Well, ang, ang simple niyan, eh, i-implement na kaagad ang Universal Healthcare na ginawang batas ng
Ayun.
Yun.
February twenty twenty nineteen. Eh, limang taon na, ang bagal ng Department of Health, ayaw nila kaagad umpisahan yan para wala na halos babayaran ang mga tao.
Ayun na nga.
Hindi ba problema pondo? Kasi syempre yung premium yata na nakukuha ng PhilHealth ay ah, sapat po ba?
Ay, hindi.
O ninanakaw lang nila, kaya ganun po.
Dapat, wag, wag naman ganon.
Ah, sige po.
May, meron kasi, may, meron naman kasing sin tax law na inaproban tayo na pag bawat naninigarilyo pupunta billion ho sa PhilHealth.
<laughs> Opo.
Ngayon, dapat magkaroon ng accountability kung saan pumupunta yung sin tax money.
Meron, oo, tama. Pera. Mm.
Para ngayon, matustos ang Universal Healthcare Law.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!